Mapayapa ang pagsasagawa ng Barangay at Sangguniang Kabataan election sa Pamplona, Negros Oriental, may higit 7 buwan matapos ang pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo sa sarili nitong bahay sa Barangay San Isidro noong Marso 4. Sinabi ni Mayor Janice Degamo na balong asawa ng gobernador, naging payapa raw ang halalan doon at tinupad ni Commission on Elections o COMELEC o ng COMELEC ang kanilang pangakong babantayan ang local election sa lugar. Sapat din umano ang puwersa ng mga otoridad para siguruhing maayos, patas at payapa ang halalan sa Pamplona. Una rito, nilagay ng mga otoridad ang Negros Oriental at Bangsamoro Region sa areas of concern na nasa ilalim ng police monitoring para sa Barangay and Sangguniang Kabataan election sa BSKE ngayong araw. Maliban kay Degamo, limang iba pa ang namatay matapos pagbabarilin sa kanyang bahay ang gobernador habang namimigay ng ayuda sa bayan ng Pamplona dakong alas 9:36 ng umaga. Samantala, naging manageable daw ang sitwasyon ng halalan sa ilang areas of concern sa kabila ng ilang insidente sa ilang lugar sa bansa. Sinabi ng Philippine National Police o PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na obserbahan daw ang mapayapa at maayos na halalan sa mga lugar na nasa control ng Commission on Elections, COMELEC, partikular na nga sa Negros Oriental at Libon Albay. Ito'y dahil na rin umano sa kanilang idineploy ng mga personnel sa mga lugar na nasa ilalim ng COMELEC control. Mananatili naman umano ang kanilang puwersa sa high alert status sa mga lugar na merong security concerns. Sa ngayon, nasa 169 ang napaulat na insidente ng karahasan na iniuugnay sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa BSKE. Nasa 31 lamang sa mga ito ang napaulat na insidenteng may kaugnayan sa halalan habang 94 naman ang kumpirmadong walang kinalaman sa halalan. Sa ngayon po ay nasa 44 na insidente ang patuloy na isinasalang sa validation process.